Pira-pira lang ang katapat ng mga botante, yan ang palaging buka ng bibig ni Masbate Governor Antonio Kho. Pera ang nakakapanalo sa kanila kaya kahit mag-election man wala siya sa lalawigan, ay tiyak raw ang kanilang panalo magpamilya. Si Masbate Governor Antonio Kho Kampanti umano na mananalo ang anak nito sa darating na election 2025. Sa ibang dako naman, simula noong sumakay ng chopper si Masbate Governor Antonio Kho noong February at ngayon ay buwan na ng Marso, walang Antonio Kho ang nagpapakitang mag-opisina sa Kapitolyo. Ngayon ay nasa magarang hotel at nagpapakasarap sa buhay, naglilibang na maglalaro ng kasino, nagtatapon ng pera samantala maraming mga Masbateño ang nahihirapan dahil sa walang sapat na ayuda mula sa Kapitolyo. Ang lahat ng ayuda na natatanggap ng mga Masbatenyong mamayan ay puro galing sa national, at ngayon ipinagmamalaki pa nila, na galing sa kanilang pagsisikap ang perang ibinigay na ayuda sa mga Masbateño, at dagdag pa nito ang instructions ng mga Kho, ay piliin ang bibigyan ng ayuda yung dapat ay siguradong boboto sa kanila. Ito namang mga kapitan na mga sunod-sunuran, ginagawa naman nila kahit alam na nila kung sino talaga ang karapat-dapat, kaya nasa mga barangay captain rin ang nagsisimula ng kakurakutan. Kaya sa mga Masbateño, lahat ng kaalyado ng mga Kho ay ibagsak sa mga halalan na darating, bakit hindi ninyong subukan ang iba naman muna? Para mas matimbang ninyo kung kailangan pa ba na ibalik sila muli sa ibang eleksyon na darating. Huwag magpapadala sa mga pananakot at sa kunting halaga kapalit ang inyong boto.